Maray na banggi sa gabos niyatong mga katugangan sa bilog na Bicolandia. Kumusta po ang lambang saro satuya, minamahal na mga tugang, ngunyan na banggi? Mag-iribahan po giraray kita sa satuyang programang An Pamibi sa Pagkabanggi sa oras na alas 7. Live po kita sa Facebook pages kang Southern Luzon Mission of the Seventh-day Adventist, AWR Southern Luzon, asin naka-cross-post po ini sa sakuyang personal page. An Pamibi sa Pagkabanggi ay pakisumaro kan mga Bicolano para po sa satuyang Revival and Reformation Initiative kang satuyang iglesia sa bilog na kinaban. Kaibahan diyan an satuyang pag-aadal kang tataramon nin Diyos sa aroaldaw, yung Bible reading. Yaon kita ngunyan sa Ezekiel chapter 28. Asin kaibahan diyan, mga tugang, an satuya pong pagpapamibi sa lambang oras na alas 7 nin umaga, alas 7 nin banggi, sa laog nin sarong semana. Inaapod ta iyan nin 777. Kaibahan po diyan, mga tugang, ang satuyang pakiimbuwelto sa care group ministry, sa satuyang evangelism activities. Yang tulong iyan, dai po iyan nawawara, mga minamahal kong mga tugang. Yan. Welcome po an mga tugang ta sa probinsya kang Sorsogon, Albay, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, asin Burias Island, asin an iba tang mga katugangan na yaon sa manlaen-laen na runa kan satuyang namumutang nasyong Pilipinas, asin sa bilog na kinaban. Magkaibahan po kita sa satuyang programa ngunyan na banggi, in preparation po, mga tugang, para po sa offline and online evangelism po ni Pastor Ricardo Bolanio, saro po sa mga district pastor kang Southern Luzon Mission assigned sa South Sorsogon District. Siya po ang satuyang speaker sa Burabanggi. Asin nilalaoman po niyato na an care groups, an mga lokal na iglesia kang Southern Luzon Mission ay nagpartisipar po sa satuya pong online and offline evangelism. Paagi po ini ng satuyang paghiras kan ebanghelyo sa simple alagad very powerful na paagi tanganing maipaabot po an mensahe sa bilog na kinaban. An witnessing ngunyan satuya, mga tugang, ay yaon na sana po sa muro, asin yaon sa duwang kamot. Share, asin ipag-pray nindo sa tawo na saindong pighirasan kang series ni Pastor Ricardo Bolaño. Satuya man i-recognize po ang satuyang IT, si Sir Cookie John Rafalio, para po sa pag-prepare kan materials asin an sakripisyo ni Pastor Ricardo Bolaño. Salamatonon po kay Pastor Bolaño para po sa saiyang pag-share kang message nin mahal na Diyos. Ano po, sa mga lugar po na daing signal kang internet or daing internet ay yaon available an satuyang mga flash drive. Yaon diyan po an series ni Pastor Bolaño asin dinadalan iyan kan mga care group sa paagi po kan TV. Kaibahan po an saindang mga care friends. Pamibi ta ini, minamahal na mga tugang. Dai po kita maabot ning alas 7 dahil aantabayanan ta po an online and offline evangelism ngunyan na banggi sa bilog na Southern Luzon Mission. Ngunyan, mga tugang, bago po kita magpadagos, mas maray po na kita ay magpamibi. Kagurangnan nyamong Diyos na yaon ka po sa itaas nin mga langit, kami po mag-aadal kan saimong mensahe, parte po kan samuyang programa ngunyan na banggi. Hinahagad mi po an saimong banal na panginginot na mapasa lambang saro samuya, samantalang kami maghurop-hurop kan saimong banal na tataramon. Salamat po sa paglinig mo sa samuyang puso asin isipan, sa mga ati nin kasalan asin an giya kan saimong Santong Espiritu, mamatian nyamo asin makua mi an saimong pinakamensahe para sa lambang saro samuya. Bendisyonan po an samuyang mga taga-subaybay ngunyan na banggi sa pagngaran ni Jesus. Amen.
Salamat po sa 10 na nagdadalan sa lambang saro satuya, sa satuyang programa ngunyan na banggi. Good evening kay Ma'am V. Banyas Vergara, Irene Anabi Cania, Ma'am Cania, good evening. MJ Rivali, asin Nogara Joliet. Yaon man po si Ma'am Juvie Mandia Riambon, Ma'am Honey Rose Camilla Borja, asin Ma'am Abigail Bulalakaw, asin si Madam Helen Roman. Yan. Thank you po sa pag-join sa tuyang programa ngunyan na banggi. Ang mga tugang, an satuya pong topic ay an presensya nin Santong Espiritu sa buhay niyato ay kaipuhan ta tanganing mabago po kita. Good evening po kay Madam Lotlot Arisgado. Gusto ko pong ipahiling an slides, mga tugang, tanganing mahiling ta po an, yan. Oho. Sabi po satuya, sa Early Writings page 600, page 66 and 67, an ipinahiling nin mahal na Diyos sa mensahero nin iglesia an glory, an kamurawayan, no? Nin mga bagay na inihahanda nin Diyos para sa saiyang banwaan. Asin ipinahiling saiya an remnant, an mga natadang maimbod na paratubod nin Kagurangnan didi sa kinaban. Asin ang anghel nagsabi, "Will ye shun the seven last plagues?" Makakaiwas baga kaya an lambang saro sa pitong salot? Will ye go to glory and enjoy all that God has prepared for those that love Him and are willing to suffer for His sake? Ini po ang sarong hapot, mga tugang, kan banal na anghel. If so, ye must die that ye may live. Get ready, get ready, get ready. Ye must have a greater preparation than ye have now. Sacrifice all to God, lay all upon His altar, self, property, and all a living sacrifice. It will take all to enter glory. Maiwasan ta po, mga tugang ko, an pitong salot. Ano ho? Maiwasan ta an kapahamakan, an panganib, kun satuya pong isurrender an bilog tang buhay diyan sa satuyang mahal na Kagurangnan. Inihanda niyato an satuyang sadiri para po sa daing kasagkodang buhay. Inihanda ta an sadiri ta sa magayon na ontokan nin mahal na Dios. Alagad kaipuhan kita, mga tugang, na magadan sa satuyang sadiri. We need to die, no? Tanganing mabuhay kita, asin maging ready sa pagdatong nin satuyang Kagurangnan na si Jesus. Sarong paagi tanganing kita po ay makahanda sa pagdatong nin Kagurangnan ay we need to surrender. Isuko ta ang satuyang sadiri. Sabi ko na ngani po, kan nakaaging mga panahon na kita, mga tugang, ay nag-aadal na in order for us to live, the key is to surrender. And in order for us to win, the secret is to surrender, to give up, no? To give up. So, an sinasabi satuya, mga tugang, sa banal na sinurat kan mensahero nin mahal na Diyos, ano daw po ang satuyang isakripisyo para sa Kagurangnan? Gabos. Isakripisyo niyato sa altar nin mahal na Diyos. Ano ini? So satuyang sadiri, so satuyang mga property, gabos bilang sarong buhay na sakripisyo in order for us to enter to God's glory. Yan, grabe po. Kaipuhan tang bayaan an gabos para lamang po sa satuyang Kagurangnan. O, i-surrender ta ang gabos. At pag i-surrender ta ang gabos, ang karibay naman kaiyan nin mahal na Diyos ay eternal glory. Daing kasagkudang buhay, minamahal kong mga tugang, diyan kay Cristo. Ano po? Maray na banggi po kay Brother Rinaldo Cepeda, diyan po ini sa Bacacay, Albay. Tama? Cabasan, Bacacay, Albay. Kasama, kaibahan ta man po si Brother Ronaldo Lontabo. Sabi niya, "Good evening po, Pastor." Si Sir Mulo Bulalakaw, si Elder Bulalakaw, diyan po sa lugar kang Pio Duran, Albay. Yaon siya kaibahan ta, asin si Kate Gualvez, then si Sister Lotlot Baldosa, si Ma'am Lot. Salamat po kay Johnny Fumanes Polo. Thank you so much for joining. Asin Sister Mercy Ortinero Artiaga. Okay. Now, magiging, sabi, cheap an langit kung satuya ining maako, minamahal kong mga tugang. Heaven will be cheap enough if we obtain it through suffering. We must deny self and all along the way die to self daily. Let Jesus alone appear and keep His glory continually in view, said the angel. Deny self. Ang sabi, ye must be free. Yan. Mga tugang, <clears throat> masakit baga na an sadiri ta ay buhay. Aram nindo, may kanya-kanya kitang mga struggles and challenges oro-aldaw. Iba-iba an mga inaatubang niyato na mga isyu sa buhay bilang sarong oripon nin Kagurangnan, bilang sarong tawo, bilang sarong paratubod. Masakit magadan sa sadiri, ano, lalo pairalon ta ang sadiri ta, talagang dadarahon kita kaini sa karatan, asin sa kapurisawan, dadarahon kita kaini sa problema, magdadagdag nin uban sa satuyang buhok, asin stress ang dara kaini sa satuyang buhay. So, mas maray talaga po, Brother Roel Ramirez, na magadan ang sadiri. Ano po, patay ang sadiri ta. Bisan kung buhay na buhay ay nagpipirisik-pisik na garo kuyan. We must die, no? Said the angel, "Deny self, ye must step fast," no? Sabi sa materials na pinapag-adalan ta, "Ask the Lord to reveal to you yourself." Satuya daa pong hagadon sa mahal na Diyos na ipahiling ta niya satuya an tunay tang pagkatao. Igwa bang mga tao na garo untouchable, ano? Igwang mga tao na garo very strong an personality. Igwang mga tao na very proud sa saindang sadiri, mga tugang. Siguro dahil sa educational attainment, siguro dahil sa status sa sosyedad, siguro dahil sa matali, siguro dahil sa physical appearance, o siguro dahil well-known, asin igwa nin posisyon. Alagad, mga tugang, an pinakamagayon, pag nag-atubang kita sa salamin, ipamibi ta sa mahal na Diyos, "Lord, reveal to me myself." Asin kun ipahiling nin Kagurangnan satuya ang satuyang sadiri, mga tugang, ay hagadon ta sa mahal na Diyos na dapat ining sadiring ini ay mailubong, magadan, asin an mabuhay ay mayong iba kundi an satuyang Kagurangnan na si Jesus, no? Mga tugang, our future eternal happiness depends upon having our humanity with all its capabilities and powers brought into obedience to God and placed under the control of divinity. Digdi daa po nakasalalay, mga tugang, an satuyang daing kasagkodang kaugmahan. Ha?
Ha? Mga tugang, an satuyang humanity, an satuyang pagkatao, an gabos na kapabilidad kaini asin kapangyarihan dapat ay yaon sana magamit sa pagsunod sa kabotan kan satuyang mahal na Dios, under the control of the divinity. Sisay an divine power kaini? Mayong iba, mga tugang, kundi ang Santong Espiritu, an ipinanuga kan satuyang mahal na Kagurangnan na si Jesus. Jesus became a man that he might mediate between man and God, that he might restore to man the original mind which he lost in Eden through Satan's alluring temptation. Through Jesus Christ, every man may overcome. Sa paagi ni Cristo, kita maka-overcome, kita maging mapanggana sa satuyang mga sadiri. So, satuyang ipamibi, mga tugang, that the mighty energies of the Holy Spirit, with all their quickening, recuperative, and transforming power, may fall like an electric shock on the palsy-stricken soul, causing every nerve to thrill with new life, restoring the whole man from his dead earthly sensual state to spiritual soundness. So, kaipuhan ta an power nin Banal na Espiritu, ini ang electric shock from the Holy Spirit, mga tugang, tanganing an mga spiritual nerve ta, mga tugang, ay mabuhay, asin magadan so satuyang pagkatao. Ta kun dai ini magadan, ini buhay, dadarahon kita kaini sa pagbagsak asin sa karatan, ha? Maray na banggi po kay Azel Atapil. Sabi, "Good evening po, Pastor, from Tabogon Church." Yan. Salamat po, tugang, sa imong pag-iba satuya ngunyan na banggi, asin si Regan de la Rama. Yaon man si Ma'am Pem Gia Calayo. Sabi niya, "God bless po, Pastor, at sa program." Okay, thank you so much po, Ma'am Pem. Yes, magadan an satuyang pagiging worldly, magadan ang satuyang mga ugaling mayong data. Ano po, yung sensual state, maribayan ning spiritual soundness. Iyo? In order to be purged and to remain in pure, Seventh-day Adventists must have the Holy Spirit in their hearts and in their homes. The Lord has given me light that when the Israel of today humble themselves before Him and cleanse the soul temple from all defilement, He will hear their prayers in behalf of the sick and will bless in the use of His remedies for disease. O, kaipuhan satuya ngunyan an Holy Spirit, mga tugang. Sa laog kita kan untokan, sa satuyang workplace, sa satuyang pakipag-associate sa mga tawo, ay kaipuhan kita, mga tugang, maging guided kan Banal na Espiritu, no? Tanganing ang sabi, we will remain pure.
Pure from defilement. Kapag ini mangyari, sabi, an satuyang mga pamibi ay dadangogon. Kung mamibi kita para sa may helang, sisimbagon nin mahal na Diyos, asin magtatao siya nin blessing. O, sisay an mahabo kaiyan? Sabi pa sa Prophets and Kings, page 233, "To the heart that has become purified, all is changed. Transformation of character is the testimony to the world of an indwelling Christ. The Spirit of God produces a new life in the soul, bringing the thoughts and desires into obedience to the will of Christ, and the inward man is renewed in the image of God." Kapag ka renewed na kita, mga tugang, pagka kita po pala ay nabago na, ayan, automatic ang desire niyato ay obedience sa kabotan nin satuyang mahal na Kagurangnan. Iyo po. So, iyo po ini, mga tugang, ang satuyang pag-adal ngunyan na banggi, asin magpasiring na po kita sa pamibi, ipamibi ta po an ano ini, an satuyang offline at online evangelism, asin an panahon, dahil may mga nagkahirit heat stroke na mga tawo ngunyan na miski aki pa ay na-heat stroke, mga tugang, ipamibi ta sa Kagurangnan na iyan po ay magbago naman kuta an panahon niyato, ano? So, ang kinaban ta ay bako nang komportableng istaran, ay magdolok kita sa mahal na Diyos ngunyan na banggi. Kita po ay magpamibi sa halipot na panahon. Kagurangnan nyamong Diyos, na yaon ka po sa itaas nin mga langit, omawon po ang saimong banal asin makapangyarihang pangaran. Ikaw na nabubuhay sa haloy nang panahon, sagkod sa daing kasagkodang panahon. Ika ang pinaghalean kan gabos na bagay. Ika ang nagtao kan samuyang buhay, nagpepreserba kaini asin nagtatao kan samuyang pangaipo. Ika, Dios na buhay na karapat-dapat mag-ako nin pag-omaw asin pagsamba. Ngunyan na banggi, nagpapakumbaba po kami sa saimong banal na atubang. Nagkakasala kami, nagkukulang. Masumbikal kami sa saimong banal na kabotan. Lugod kami, Kagurangnan, saimong patawadon. Hinahagad mi na erokan po lugod an samuyang puso asin isipan nin kapangyarihan kan saimong Santong Espiritu. Tukdoan mo kami magsunod sa saimong banal na kabotan. Ipasakop mi an samuyang mga plano, an samuyang mga kaisipan, magin kasang-ayon kan saimong kaisipan. An mga tinataram mi ay makapagpapaogma saimo asin samuyang kapwa. Asin ika po, mahal na Diyos, an magrehinar sa samuyang buhay.
Paghadian mo an puso asin isipan niyamo. Asin mamumuhay kami na inihahayag an saimong katanosan, saimong hustisya, asin an saimong pagkaherak, an saimong kabanalan. Pagpalaon po, Kagurangnan, an mga tugang niyamo sa bilog na Southern Luzon Mission, saindang pamumuhay, saindang paghanapbuhay, saindang pagtatrabaho, an saindang mga pagrurugaring, an bilog nindang pamilya, saimo pong i-bless, o mahal na Diyos. Asin padagos po sindang i-equip sa mga ministries kung sain sinda involved, asin kung ano man trabaho igwa sinda. Tao man po an saimong banal na biyaya, tanganing magkaigwa po, O Diyos, nin kapangganahan. An panahon ngunyan, labi-labi an pag-init, o mahal na Diyos. Kung paanong an saimong banwaan sa ilang kan panahon na yaon sa disyerto nagbabaklay pasiring sa Promised Land. Nag-provide ka ning shade sa paagi ning pillar of cloud. Ngunyan, Kagurangnan, siring man po lugod kaiyan ang maging experience nin lambang saro samuya. Yaon kami sa ilalom kan saimong proteksyon, kan saimong pagkamoot, kan saimong pagkaherak. An kaiwal naggigibo nin paagi, mga kalamidad, tanganing magraot nin buhay, alagad ika yaon tanganing magproteher kan samuyang buhay. Pinapamibi mi po an mga estudyante na nagdadangadang po sa pagtatapos kan school year, kadakul po mga requirements na kaipuhan matapos. Equip mo po sinda, mahal na Diyos, sa paagi nin kadonongan. I-provide man po ang financial na pangangaipo sa mga magurang na nagpapaadal, tangani pong maitao an saindang support sa eskwelahan, na an mga financial obligation ay ma-i-comply tanganing maging maayos po an lakaw kan pamilya, an mga kaakian sa paghahanda kan saindang sadiri sa maray na futuro. Mahal na Diyos, tinatagubilin mi po ining gabos sa imong banal na kamot. Siring man po an padagos na offline and online evangelism ni Pastor Rick Bolaño ngunyan. Sa pakiimbwelto kan mga tugang, tabangan po, Diyos, na dakul po na mga tawo an mag-ako kay Cristo bilang personal na tagapagligtas. Salamat sa paghinanyog mo sa aming pamibi. Hinahagad mi po ang gabos na ini sa pagngaran ni Jesus, na samuyang Kagurangnan asin Tagapagligtas. Amen. Maray na banggi, mga tugang, igwa na sana pong 3 minuto tangani pong magpoon kita sa satuyang offline and online evangelism. Ipamibi ta po ini asin makiimbwelto po kita, mga tugang, dahil ini po ay sarong opportunity na kita ay magkaigwa nin time na makapag-share para po sa satuyang offline and online evangelism. Ano po? Salamat po kay Ma'am Rosalita Balmes, yaon po kamo, asin si Ma'am Maria Cynthia Medinilla. Ini po ang mga greetings ninda satuya ngunyan na banggi, Sister Marilyn Caranceja, yaon man si Jacques Melina Moralina, Asil Atapil, si Pem, yan po ang saindang mga greetings satuya ngunyan na banggi sa mga tugang ta na kaibahan. Salamat po kay Ronaldo Lontabo, asin sa 39 na nag-love, asin nag-like, asin sa 17 na mga katuod asin mga tugang niyato sa bilog na Southern Luzon Mission na nakisumaro sa satuyang programa ngunyan na banggi. Antabayanan po, mga tugang, an offline, online evangelism ni Pastor Ricardo Bolaño ngunyan na banggi. Yan po ay madadala niyato sa mga media channels kan Southern Luzon Mission. So, maray na banggi, mga tugang, dai na po ako mahaloy. God bless po satuya gabos. An pagpapala nin mahal na Diyos, maako po niyato ngunyan na